Hmm.
Talaba. Wow.
Talaba. Masarap talaga.
Best talaga oh.
Ngayon ay mangunguha na naman tayo ng Giant Talaba. Siyempre kasama natin si Mindorenya Mangyan. At may kasama pa rin tayo dyan mga ibang content creator mga kabilas. Kasama nga rin pala natin mga kabilas dyan si Tano tsaka si Titang Ina. Hindi nga pala tayo makakarating dyan mga kabilas kundi natin kasama si Zenon's Vlog, si Oman tsaka si Osang. At nang makarating na nga kami mga kabilas sa aming pupuntahan ay sumisid na agad kami para kami makarami agad.
Baka mahilas ka dyan.
Kuya, kuya,
Ah. Doon. Kunakiray.
Yan kay kuya po, kay kuya.
Ah.
Kuya po, si kuya po. Yan, tanong. Sige si kuya.
Hindi kaya kuya, taas.
Hindi naman, sa alam mo.
Kahit kaya na yung mga babae doon.
Kaya mo pare.
Hawakan.
Bigat.
Natatakot ako sumama.
Yan. Hoy, mga babae naman doon ang inyong abutan ho.
Ay lang.
Ah.
Wala na.
Ah.
Ah, ang laki.
Wow.
Laki.
Kalalaki niyan. <laughs>
Ang laki. Ay, kuya, ano ito? Nakakain dito?
Matalas pala yun.
Oo.
Ano? Kulapot.
May kulapot pang
At syempre mga kabilas, pagkatapos namin manguha ay pinagbigyan muna namin makapagbidyo ang aming bisita. Para makita din ng iba mga kabilas na pag may bisita dito ay welcome na welcome kayo. Basta mga kabilas, mag-P M lang kayo sa aming video o mag-comment para malaman namin.
Ang laki!
Oh, ayan mga kabilas, ang laki oh.
Oh, inyo na!
Ang laki!
Sarap nito. Dito, sisig, ang pinakamasarap.
Ang galing manguha ng mga kabilas.
Sisig!
Hi po mga mare!
Nalapad oh!
Nandito kami ngayon sa Pola, Oriental Mindoro at nakuha, nanguha kami ng malalaking talaba. Grabe, tingnan nyo, mas malaki pa sa mukha ko. Kasama ko nga pala ngayon, please follow and support. Sige, ano nyo pong inyong mga Facebook.
Kabilas Vlog po.
Kabilas Vlog, pa-support po kay Kuya.
Pasupport na lang po.
Kuya Oman's Vlog po.
Ano po?
Oh man.
Kuya Oman's Vlog.
Kuya Oman's Vlog at gayon din si...
Zenon Vlog!
Yoo! <laughs> Ang laki!
Ang laki nito.
Dami nito!
At syempre mga kabilas, pagkatapos namin linisan yan ay nagumpisa na kami magluto dahil medyo magutom na. Yan mga kabilas ay ating pakukuluan, kaso pag medyo natagalan ay liliit ang laman yan. Yan mga kabilas ay pakukuluan lang natin ng ilang minuto saka natin bubuksan.
Ang lalaki.
Hindi ka naman.
Lugso na sa una.
Ang laki!
Ere akin, bauwi na ako. Inyo na yan.
Oh, mabigat.
Hindi alam kung ano gagawin eh.
Ang bigat kuya, baba na natin.
Ah.
Luto na.
At syempre mga kabilas, para lalong sumarap yan ay magluluto tayo ng chili garlic. At salamat po pala kay Mindorenya Mangyan sa pagdadala ng mga samya. At syempre bubuksan na natin yan isa-isa.
May maliit eh. Ang sarap ng maliit.
Sarap nga yan.
Mm. Pare, tibay. Ikaw muna.
Kutsilyo maliit lang dun.
Oh, mapuk. Mapuk, pumukpok na mahina, mare. Pagsikan ay.
Talaga nahirapan kami mga kabilas sa pagbubukas ng Giant Talaba dahil sobrang lalaki at syempre nag-ihaw na tayo ng bangus. At ito mga kabilas, ipapakita na namin kung gaano kalalaki ang Giant Talaba.
Wow!
Wow, yun! Woo!
Laki!
Ayan! Ang inasabi! Woo! Hihi!
At isa-isa na nga pala natin ipapatas yan mga kabilas sa ating bilao. At kung nakarating naman kayo sa part na ito mga kabilas ay pa-comment naman kung taga saan kayo para malaman namin. At kung mayroon kayong alam para mapasarap ito ay comment nyo na rin. At magagawa rin tayo ng sausawan dyan mga kabilas para sa ating bangus. At syempre mga kabilas, hindi hindi natin palilipasin at titikman yan isa-isa.
Mainit na.
Wow!
Wow!
Kaya, kain na po.
Mmm!
Ito mo sila.
Mmm!
Sarap.
Higop niyo po, higop niyo po yung sabaw.
Isa pa.
Mmm! Mmm!
Kagat.
Halag!
Mmm!
<laughs> Kaya pala. Alin ang mahal?
Pero ang sarap! Mukbang, mukbang.
Mm.
K M G S na yan. <laughs>
Mm.
Parang nag-shoot lang.
Talaga. Pag hindi pa ano, masubok.
Sarap.
Susubok tayo ng manghang.
Ang sarap ng lamig ko.
Mm. Ayos. Masarap.
Sarap.
Halang.
Woo!
Ikaw.
Maalam. Grabe.
Ah, ang Kuya Adam, ang Kuya Adam, susubo.
Mm. Okay.
Higop.
Sabaw.
Ganda ng kuha.
Yum.
Sarap nga.
Oh, ang galing ni Kuya.
Sarap.
At syempre mga kabilas, hindi papatalo ang mga kasama natin babae dyan. Ang iba nga dyan mga kabilas, ginawa ng pinggan ang bahayan ng talaba para wala nang hugasan.
Talaba.
Sarap.
Yan.
Ah, nalaglag na.
Kain ho kayo.
Ng chili garlic.
Sarap.
Tapos, mm.
Ang gulo ng aking kain.
Yum!
Oh.
Subuin natin. Mm. Mas kuha tayong kanin para mas masarap.
Paano, paano, paano? Ba't ano?
Mm, sarap po.
Sige, kuha pa.
Sobra.
Sarap eh.
Kuha pa, kanin.
At ayun mga kabilas, hanggang dito na lang ang aming video. Hanggang sa muli. Bye-bye!